So, pangsampung New Year's resolution na tayo na pwede nating maging idea. So magandang araw mga kasakses. Ngayon sa videong ito, bibigyan natin ng diin ang ilang mga tips para sa mga content creator kung paano mapalawak ang ating social media connections. Kung ikaw ay isang content creator na nais magkaroon ng mas malaking audience at network, narito ang ilang mga hakbang na maaari mong subukan. Sama-sama nating panoorin ang videong ito para magkaroon tayo ng idea. So, tip number one, makipag-ugnayan sa mga bagong tao. Unang hakbang, huwag matakot na makipag-ugnayan sa mga bagong tao dito sa online world. So, i-explore ang mga hashtag sa iyong niche at makipag-engage sa mga pag-uusap. Mag-comment sa mga post, i-follow ang mga iba at huwag kalimutan maging tunay sa iyong mga interaksyon. Ito ay magbubukas ng pintuan para sa mas maraming oportunidad at bagong kaibigan. Tip number two, sumali sa mga social events o clubs online. Hindi lamang offline ang social events, maaari mo ring subukan ng mga online events at clubs. Makikilala mo dito ang mga kapwa content creator at makakakuha ka ng mga tips and tricks na magiging daan para sa posibleng collaborations sa hinaharap. Tip number three, palakasin ang mga existing relationships. Importante rin ang pagpapalakas ng iyong mga kasalukuyang relationships. Huwag kalimutan ang mga followers ay ang mga taong nagbibigay ng suporta sa iyong mga content. Magbigay ng kakaibang karanasan sa kanila at magpasalamat sa kanilang suporta at palaging maging open sa kanilang feedback. Sa paraang ito, mas magiging solid ang iyong komunidad. Sa pagiging aktibo sa pakikipag-ugnayan online, pag-attend sa mga online events at pagpapalakas sa mga existing relationships, tiyak na mas mapapalawak mo ang iyong social media connection. Bilang isang content creator, huwag matakot na maging totoo at makipag-ugnayan. So, salamat sa panonood ka-success at sana'y naging helpful itong tips na ito para sa iyong journey as a content creator. So hanggang sa muli at kita-kits tayo sa susunod na video. Maraming salamat po ka-success. God bless and bye-bye. Thank you.